I don't want love to about it when you broke my heart. La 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 la. La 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 la. La la li la la la. Ayan si Papi guys, inaantok na po ito guys. Kasi nakaunan po siya mga palangga, inaantok na po ito. So good morning everyone. Kumusta po ang inyong Saturday? Dito lang po kami ni Papi nakatambay sa tindahan guys. Naghihintay po kami ng customer. Ayan, as usual, patuloy pa din ang aftershock dito. So ngayong umaga nakaramdam po kami ng dalawang aftershock. So ayan, today is araw ngayon ng Sabado, petsa 11 ng Oktubre, tuig 2025. Napakaingay ng mga sasakyan dito na dumaan guys. Sobrang napakaingay ng mga sasakyan na dumaan-daan dito mga palangga. So ayan, huwag po kayong mag-alala guys. Everyday, bagong-bagong video po ang aking ipapakita sa inyo ni Papi everyday. So, nandito lang po kami dito sa loob ng tindahan ngayon nag-content. Kasi kahapon guys, ang lakas ng ulan at basang-basa po yung mga lupa. So, mas safety po kami dito guys sa tindahan compare sa labas. Pero minsan nalabas din kami guys, langhap po kami ng preskong hangin. Yan si Papi oh. Sarap ng tulog ni Papi guys. Yan po si Papi mga palangga, pag nasa tabi ko po siya, palagi po yang antok, palaging tulog. Pero nakikinig lang po yan guys. Nakikinig lang po yan sa akin. Yan, good morning everyone. Ingay ng mga motorsiklo dito dumaan guys.
Pati yung mga aso guys, napakaingay, grabe. So ayan, good morning, good morning. Happy Saturday, happy blessed Saturday. Nandito lang po kami sa loob ng tindahan guys. Nagpahinga, naghintay ng customer. Thank you for always watching. Salamat po sa palagi ninyong panunood. Yan po guys, si Papi oh. Tulog po siya guys. Nindot kay iyang pagtulog kay na electric pan o sa atubangan. Kung kailan darating ang katalagman, saka yung iba tumatawag sa Diyos. Bless mama anak bi. Taga Santo, bisag natog ang bata, nag-bless gihapon. Ang langgam anak ko, namukaw na pud nimo anak. Namukaw na pud nimong langgam anak ko. Paminawang langgam anak. Namukaw na pud anak. Che! Nairo nak. Nag-iluga na sad nas orange anak. Nagbinugnuay na gina sila anak. Thank you for watching guys. Have a pleasant morning.